You are not as tough as.
And mega love shout out sa aking mga subscribers sa YouTube at saka sa Facebook page ko. And mega love shout out po sa lahat. Ngayong umaga, magkakape muna tayo bago tayo mag-start yung linis ng aking tahanan. Kasi weekend lang ako umuwi dito minsan kasi two weeks na ako ito nilakad ko. Uh, from Manila, papunta dito sa Naic. Kaya ngayon, ah, uh, kape muna tayo at saka bago maligo para linis muna tayo ng ating tahanan kasi alam mo na aking kabog. Kaya samahan niyo ako sa aking paglilinis, pagdidilig ng halaman. Ayan, yun kasi yung mga routine ko dito pag dito sa bahay namin. Uh, uh, Naic. Kaya mga kalabers, WiLs T V Mix Vlog, thank you so much sa mga support nyo sa akin. Thank you so much. At saka, walang-wala na ako talaga masasabi pa sa lahat-lahat talaga ng mga subscribers ko. Sa mga lahat po ng mga sa mga teams ko, thank you so much. Thank you so much. And tapos na natin magkakape at mag-start tayo mag thank you and God bless po sa lahat. Tara na. Start na tayo mag-is. Kaya po namin yung sinagsopa. Puti. Dito kami nag-joke, pag halimbawa Sabado. Sa susunod kasi, ililipat namin to. Kasi yung hagdanan, papagiba namin yan. So, dyan, sala na yan. Uh, uh, ano na yan talaga, upuan na lang dyan. Ililipat namin yan. Ayan. Uh, isa din sa nagbabantay sa bahay namin dito, si Papa Jesus. Ito, ang nagbabantay sa amin pag wala kami. Ayan talaga. Ayan po, malinis na at saka gabi na rin po. At uh, magko-concert na po ako niyan. <laughs> And thank you so much po. Ayan po talaga yung aking tahanan na uh, every weekend ako umuwi. At saka pag uwi ko dito is talaga naman maglinis uh, tayo ng aking tahanan na yan.
Thank you so much and God bless po sa inyong lahat. At sa lahat po nag-subscribe sa aking channel, thank you so much po. And wala na po akong masasabi talaga sa aking mga subscribers. Ito po, updates lang po ito sa aking mga uh, subscribers. Ito po yung mga short videos ko po na uh, kaya talaga naman po uh, masubaybayan mo po ang aking tahanan dito sa Pasinaya.
Everybody on the fake shit. I look around, feel like everybody is the fake. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit.